Mahigit 2 milyong pisong halaga ng pera at alahas ang natangay ng mga magnanakaw sa isang mall sa Zamboanga City. Ang mga salarin parang anay na pinagbubutas ang sahig at gate ng mall. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Kaliwa't kanang butas ang inabutan ng mga investigador matapos pagnakawan ang mall na ito sa Zamboanga City. Base sa investigasyon, mag-aalas 2 ng madaling araw nitong Miyerkules nang sumalakay ang mga magnanakaw. Lumusot sila sa ginawang butas na konektado sa drainage ng grocery ng mall. Nakunan pa ng CCTV ang mga salarin na lahat ay may takip sa mukha. Mula sa grocery, binutas din ng mga kawatan ang iba pang gate at harang para mapasok at limasin ang laman ng dalawang tindahan ng alahas. Sinira rin nila ang mga ATM ng isang bangko. Mahigit 2 milyong pisong halaga ng alahas at pera ang natangay ng mga magnanakaw. At para masigurong hindi sila mahuli ng mga gwardya at pulis, binuhusan pa nila ng mantika ang mga roll-up gate ng mall para maging madulas.
That's their modus. Considering that's a roll-up door, siguro maaari para ma-delay ho ang pagpasok if ever.
Pahirapan ang pagtukoy kung sino ang mga salarin. Sinusuyod na ng Zamboanga Police ang ibang CCTV sa lugar sa pag-asang nakunan ang mukha ng mga magnanakaw. May dalawang person of interest na rin silang iniimbestigahan sa krimen. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.